Ang taong ito ay bumalik dahil may nararamdaman pa rin siya para sa iyo. Siyempre. Malinaw. Alam mo ito kahit na hindi niya direktang sinabi. Pero ang usapan dito ay hindi lamang tungkol sa nararamdaman niya o kung bakit siya bumalik. Ang tanong ay, ano ang nararamdaman mo? Dahil mapanlinlang ang nakaraan. May kakayahan itong galawin tayo, buksan muli ang mga sugat na akala natin ay gumaling na, o pasiklabin ang isang ningas na akala ay wala na. Pero ito bang pagbabalik ay ang kinakailangan mo ngayon? Kailangan mong mag-ingat. Hindi laging nangangahulugan na nagbago na siya o iba na ang mga bagay kapag may bumabalik. Minsan, parang isang bagong bihis lamang ang parehong siklo. At hindi ako andito para sabihin sa iyo kung ano ang gagawin, kundi para ipaalala na unahin mo ang iyong sarili. Ang taong ito ay may dala na baka hindi mo pa alam. Isang bagay na maaaring magbago ng lubusan ang pananaw mo sa kwentong ito. Handa ka ba dito? Nasa iyo ang desisyon. Pero bago ka magpadala sa emosyon, itanong mo sa iyong sarili, dadalhin ka ba nito pasulong o ipapabalik ka sa isang bagay na dapat ay naiwan na? Ang taong bumalik. Mayroon siyang mga dahilan. Walang bumabalik sa buhay ng isang tao nang walang dahilan, lalo na pagkatapos ng mahabang panahon. Pero kailangan mong itanong sa iyong sarili, ano ang eksaktong nasa likod ng pagbabalik na ito? Sapat ba ang kanyang pag-ibig para mabura ang lahat ng nangyari? At higit sa lahat, ano ba talagang gusto mo? Dahil hindi ito sapat na may nararamdaman pa siya para sa iyo kung, sa kalooban mo, wala ka ng espasyo para dito. Maging malinaw tayo, huwag kang magpadala lamang sa sandali. Mapanlinlang ang alaala, gayon din ang puso. Madaling tingnan ang nakaraan at gawing romantiko ang lahat, kalimutan ang mga problema, ang mga away, ang mga dahilan kung bakit kayo nagkalayo. Pero kung pipiliin mong buksan muli ang pintong ito, kailangan handa kang harapin ang katotohanan, hindi lamang ang mga mabubuting bahagi na pinipilit alalahanin ng iyong isipan. At alam mo kung ano ang mas masama? Ang kasamang pagkakasala. Ang pakiramdam na kung hindi mo susubukan muli, sinasayang mo ang pagkakataon. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na kailangan mong marinig, hindi lahat ng pagkakataon ay dapat samantalahin. Ang ilang mga bagay ay kailangang maiwan sa nakaraan dahil kinakailangan ito noong panahong iyon, pero hindi na ito bagay sa taong ikaw ngayon. Mahirap itong sabihin, pero ito ang katotohanan. Ngayon, gusto kong tanungin mo ang sarili mo ng may katapatan, kung nagbago ang taong iyon ng lahat ng nakasakit sa'yo dati, kung naging lubos na iba na, interesado ka pa kaya? O baka naman ang kagalakan na nararamdaman mo ay nagmumula sa kaguluhan na meron sa pagitan niyo. Dahil kung minsan, ang pagkakapit ay nagmumula higit sa drama kaysa sa pagmamahal mismo.
At ito ang uri ng bagay na walang sinuman ang gustong umamin pero gumagawa ng malaking pagkakaiba. At tungkol sa ano ang kanyang tinatago? Dahil mayroong isang bagay na hindi niya sinabi. Palaging mayroon. Hindi dahil may masamang intensyon, kundi dahil bumabalik ang mga tao na may dalang pagsisisi, mga kawalan ng kapanatagan, at isang malaking kahirapan na maging lubos na transparent. Marahil siya ay bumalik dahil nararamdaman niyang wala ka, o dahil mag-isa siya, o dahil hindi siya nakapagpatuloy. At hindi naman ito ginagawang kontrabida. Pero nararapat mong malaman ang katotohanan bago buksan muli ang espasyo para sa kanya sa buhay mo. Ngayon, direktang kinakausap ka, sa tingin mo ba handa ka na harapin ito? Dahil ang pagsisimula muli ay isang seryosong bagay. Hindi lamang ito isang itingnan natin kung ano ang mangyayari. Ito ay pagbukas ng posibilidad na maaaring magpaangat sa iyo o muling magwasak sa iyo. Gusto mo bang sumugal? Sa tingin mo ba ito'y sulit na ilagay muli ang iyong puso sa panganib para sa isang tao na, sa kaibuturan, iniwan ka na ng mga bakas na matagal mong pinagpagaling? Hindi makakatulong ang pagromantiko sa mga bagay. Hindi rin makakatulong ang maghintay na mag-aayos ang lahat dahil lang may damdamin na sangkot. Mahalaga ang mga damdamin, syempre, pero hindi sapat ang mga ito para panatilihin ang isang relasyon. At alam ko na alam mo yon. Ang usapin dito ay hindi lang tungkol sa kanya, kundi tungkol sa iyo. Tungkol sa iyong kapayapaan, iyong pag-unlad, at kung ano ang inaasahan mo sa pag-ibig ngayon. Dahil lumipas na ang panahon. Nagbago na kayo. Ang gusto mo ngayon ay maaaring malayo sa gusto mo noon. Maaaring gusto mong tanungin ng diretsahan, bakit ka bumalik? Ano ang gusto mo sa akin ngayon? Gawin mo yon kung sa tingin mo kailangan. Pero, sa parehong panahon, maging handa sa sagot na maaaring hindi mo inaasahang marinig. Maging handa sa mga katotohanang maaaring hindi komportable, kahit masakit. Dahil ang realidad ay laging may kapalit. At kapag may bumalik mula sa nakaraan, dala niya ang bigat ng mga bagay na iniwan niyo noon. Maging tapat sa iyong sarili. Tanungin mo kung ano ang handa mong i-invest ng emosyonal dito. Dahil, sa huli, ikaw ang haharap sa mga kahihinatnan ng pagpiling ito. Ikaw ang magdadala ng mga resulta ng pagsara o pagbukas ng pintong ito. Huwag mong hayaang lamunin ka ng sandali ng hindi nag-isip. Huminga, mag-isip-isip ka. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa gusto niya o nararamdaman, una sa lahat, ito ay tungkol sa iyo at kung ano ang nararapat para sa iyo. Alam ko na maaaring nakakatukso ito. Ang ideya ng pagbabalik sa isang magandang bagay ng pagtatangkang muli. Pero gusto kong pag-isipan mo ang halaga nito. At hindi ko tinutukoy ang mga lumang sugat, kundi ang emosyonal na pagkapagod na kasunod nito. Dahil ang pagsisimula muli ay hindi madali. Parang pagtatayo muli ng lahat, brick by brick, nang walang katiyakan na sa pagkakataong ito ay magiging tama. Handa ka bang gawin yon?
Handa ba siya? At pinakamahalaga, sulit ba ito? Olha, ang nararamdaman mo para sa kanya ay maaaring totoo pa rin. Maaaring malakas. Pero hindi ibig sabihin nito na sapat na ito para mapasaya ka. Ang pagmamahal mag-isa ay hindi nagpapanatili ng isang relasyon. Kailangan ng katotohanan, pagkahinog, at pangako, mga bagay na marahil ay wala kayo noon. At kahit ngayon, kahit pa lumipas na ang oras, handa ba siya na ibigay sa iyo ang mga ito? Mas mahalaga, gusto mo bang tanggapin ang mga ito mula sa kanya? Ang pagbabalik ng isang tao ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa iyong mga pagpili, iyong kwento, at kung paano mo haharapin ang mga susunod na mangyayari. Dahil sa totoo lang, ito ay isang desisyon mo. Hindi ito tungkol sa nararamdaman niya, kundi sa kung ano ang gusto mo. Kung ang taong ito ay bumalik, dala niya lahat ng inaakala mong iniwan mo na. At ito ay isang bagay na kailangang harapin ng malinaw. Hindi pwedeng ipagpaliban ang mga alinlangan. Kailangan mong hawakan ang sitwasyon ngayon ng may katatagan. Alam mo kung bakit? Kasi ang ganitong uri ng pagbabalik ay may epekto sa atin. Ginagulo nito ang ating mga emosyon na paghahalo ang nararamdaman mo ngayon sa naramdaman mo noon. At kailangang maiba mo ang bawat isa sa kanila. Huwag magpalinlang, hindi lang ito tungkol sa kung ano ang gusto niya. Ito ay tungkol sa kung ano ang idudulot ng kwentong ito sa iyo. Bawat salita na kanyang binibigkas, bawat galaw niya ngayon, ay maaaring makaalala sa mga bahagi mo na baka ayaw mo nang balikan. Ito ay natural, pero kailangan mong maging handa para dito. Kung bibigyan mo siya ng puwang, binibigyan mo rin ng puwang ang lahat ng magandang nangyari, pero pati na rin lahat ng masakit. Hindi ito maaaring paghiwalayin. At sa puntong ito, kailangan mong mag-isip ng malinaw. Ano ang gusto mo sa buhay mo? At hindi ko ito sinasabi bilang isang walang lamang pahayag. Sinasabi ko ito ng totoo. Ano ang hinahanap mo ngayon? Ang isang taong bumalik mula sa nakaraan ay maaaring magdala ng kaaliwan, isang pamilyaridad. Pero iyon ba ang kailangan mo ngayon? Dahil ang pamilyar ay hindi nangangahulugang mabuti. Minsan, ang pamilyar ay isang komportableng lugar na humahadlang sa'yo sa pag-abante sa lugar na dapat mong narating na. At isa pang punto. Alam mo ba talaga kung sino na siya ngayon? Dahil ang panahon ay nagbabago ng mga tao. Gaya ng pagbabago sa'yo, nagbago rin siya. Hindi na siya ang parehong tao na kasama mong nabuhay sa kwentong iyon at hindi ka na rin ganoon. Baka tignan mo siya at makita ang nakaraan, pero may lugar pa ba sa ngayon para muling magkonekta? O baka naman lumayo na kayo ng husto na ang natitira na lang ay mga alaala. Hindi ako narito para sabihin sa'yo na dapat mong putulin ang relasyon na yan.
Malayong malayo doon. Pero gusto kong maintindihan mo ang bigat ng desisyong ito. Ang muling buksan ang isang bagay na iniwan na ay nangangailangan ng lakas. Dahil kahit pasubukan niyong muli, hindi ito parang pagbabalik sa isang ligtas na lugar. Pagsisimula ito mula sa simula habang dala ang mga bakas ng inyong nakaraan. Mahirap yan. Masakit. At maaaring magdulot ng kapahamakan kung hindi kayo pareho ng layunin. At isa pa. Bago mag-isip ng anumang pagkakasundo, kailangan mong maunawaan kung ano ang nasa pagitan ng muling pagbabalik. Bakit hindi siya nag-move on? Bakit, pagkatapos ng lahat, naisipan niyang hanapin ka ngayon? Mayroon siyang alam na hindi mo alam, isang bagay na maaaring lubos na magbago ng pananaw mo sa sitwasyon na ito. Hindi ko ito sinasabi para takutin ka, pero para ihanda ka. Dahil ang huling bagay na kailangan mo ay ang magulat sa isang bagay na dapat sinabi na niya mula pa sa umpisa. At magiging mas tuwiran pa ako, nagtitiwala ka ba sa kanya? Nang totoo. Dahil kung wala ang tiwala, walang relasyon na magtatagal. Hindi mahalaga kung gaano kalalim ang nararamdaman niyo para sa isa't isa. Kung may pagdududa, kung may kawalan ng tiwala, ito ay sisira sa anumang pagsubok na muling magsimula. At ito ay isang bagay na kailangang harapin bago magpatuloy. Kung mayroong hindi natapos na usapan, ngayon ang oras para ilagay ito sa mesa. Ngunit, higit sa lahat, kailangan mong tandaan ang isang bagay, ang iyong buhay ay hindi nakasalalay sa kahit sino. Maaaring bumalik siya dahil may nararamdaman pa siya, dahil nagsisi siya, o dahil hindi ka niya nakalimutan. Ngunit hindi ibig sabihin nito na may obligasyon kang bigyan siya ng bagong pagkakataon. Wala kang utang na loob kahit kanino. Ang iyong pangunahing prioridad ay dapat ikaw, ang iyong kapayapaan, ang iyong kaligayahan. At, kung ang kwentong ito'y nagbabanta sa mga iyon sa kahit anong paraan, may karapatan kang protektahan kung anumang naitayo mo hanggang ngayon. Isipin mo ito, sulit bang muling buksan ang sugat dahil lamang hindi pa niya iyon nalampasan? Sulit bang ipagsapalaran ang iyong katatagan para sa isang bagay na baka hindi maging ayon sa iyong inaasahan? Huwag hayaang maging mas mahalaga ang kanyang kagustuhan kaysa sa iyong mga pangangailangan. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa isang panig na pagsasakripisyo. Ito ay tungkol sa balanse, palitan, pakikipagtulungan. At, kung hindi ito malinaw sa kanya o sa iyo, marahil ang sagot ay nasa harap mo na mismo. Kung magpasya kang ipagpatuloy ito, gawin mo ito ng bukas ang mga mata. Huwag sumugod ng basta-basta. Magtanong. Mag-usisa. Alamin kung ano ang nagbago, kung ano ang kanyang gusto, kung ano ang handa niyang ialok. Dahil hindi sapat ang nais lang. Hindi sapat ang nararamdaman lang. Kailangan ng pagkilos. At, kung ang kanyang mga kilos ay hindi nagpapakita ng kahandaang gawin ang kinakailangan upang magtagumpay ito, marahil hindi sapat ang pag-ibig na sinasabi niyang nararamdaman niya.
At kung magpasya kang hindi mo gusto ang kanyang pagbabalik, ayos lang iyon. Huwag mong sisisihin ang sarili mo rito. Huwag mong maramdaman na obligado kang buhayin muli ang isang bagay dahil lang sa kanyang pagbalik. May karapatan kang piliin kung ano ang mas mabuti para sa iyo. At kung minsan, ang pinakamabuti ay iwan ang nakaraan sa kung saan ito nararapat, sa nakaraan. Walang kahihiyan sa pag-usad, sa pagwawakas ng isang siklo ng tuluyan. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka umibig o hindi naging mahalaga ang lahat. Ibig sabihin lamang nito ay natuto ka, lumago ka, at pinili mong unahin ang iyong kaligayahan. Ngayon, nasa iyo na ito. Ano ang nararamdaman mong tama? Ano ang sinasabi ng puso at isip mo kapag huminto ka at iniisip ito? Maging tapat sa sarili. Huwag gawing padalos-dalos ang desisyon na ito, ni dahil sa presyon. Nararapat kang tumanggap ng higit pa kaysa sa muling pagsasama ng isang kwento na kalahati lamang. Karapat-dapat kang makuha ang isang buo, totoong bagay na magpapasaya sa iyo. At kung hindi maibibigay ng taong ito iyon, marahil mas mabuting tahakin ang magkaibang landas. Ngayon, nais kong isipin mo ang isang bagay kasama ko. Pumikit ng sandali o huminto lang at seryosong magnilay-nilay. Kung hindi bumalik ang taong ito, maiisip mo ba siya ngayon? Kung hindi siya kumatok sa iyong pintuan, hindi niya naantala ang iyong routine, at hindi siya muling pumasok sa iyong isip, may lugar pa rin ba siya dyan sa loob mo? Maging tapat ka. Dahil, minsan, mas may kinalaman sa sorpresa ang epekto ng pagbabalik kaysa sa tunay na damdamin. Natural na mabagabag ka sa pagbabalik na ito. Apektado ang pagkatao mo, ang mga inaakala mong nararamdaman, at ang mga pinaniniwalaan mong totoo tungkol sa iyong sarili. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi mo maaaring hayaan na ang kanyang presensya ngayon ay burahin ang lahat ng iyong pinagdaanan upang makarating dito. Ang iyong naitayo, ang mga laban na sinuong mo upang malampasan ang kanyang pagkawala, lahat ng iyon ay totoo at kailangang igalang. Ikaw mismo, higit sa lahat. Narito siya ngayon, ngunit alam mong hindi palaging ganito. Mayroong panahon na pinili niyang umalis o, kahit papaano, pinili niyang hindi ipaglaban kayong dalawa. Maaari itong nakapanakit, ngunit nagturo rin ito sa iyo ng mahalagang aral, na buhay ka nang wala siya. Mas malakas ka kaysa sa akala mo, mas kakayanan kaysa sa tinatantya mo ngayon. At ang pagbabalik na ito, gaano man ito positibo, hindi dapat alisin ang lakas na nabuo mo sa panahon na mag-isa ka. At narito ang isang katotohanan na maaaring hindi komportable, hindi lahat ng bumabalik ay nararapat na magkaroon ng puwang sa ating buhay muli. Hindi dahil sila ay masama, o dahil hindi totoo ang mga damdamin, kundi dahil ang pag-ibig ay kailangan maging higit pa sa isang umiikot na pinto, isang walang katapusang pag-alis at pagbabalik. Para maging karapat-dapat ang isang tao na manatili sa iyong tabi, dapat magkaroon ng konsistensya, pangako, pagsisikap.
At ito ay dapat na maliwanag mula sa unang sandali na siya ay bumalik. Kung hindi, ano ang magpapatunay na hindi mauulit ang kasaysayan? Ngayon isipin, ano ang binago niya mula nang kayo ay nagkahiwalay? Anong mga hakbang ang ginawa niya para maging taong karapat-dapat na nasa iyong tabi ngayon? Dahil madali lang gustong bumalik kapag ang mga bagay ay hindi nagtagumpay sa ibang lugar. Ngunit bumalik ba siya para sa iyo, o dahil kailangan niya ng isang ligtas na himpilan, isang bagay na pamilyar na kakapitan? Ang mga tanong na ito ay mahirap, ngunit kailangan mong itanong. At, mas mahalaga, kailangan mong tanggapin ang mga sagot, kahit ano paman ang mga ito. At narito ang isa pang bagay upang pagnilayan mo, komportable ka ba sa kung sino ka kapag kasama mo siya? Dahil walang saysay na muling buhayin ang isang bagay na sumusupsop sa iyo, na nagpapababa sa iyo, na kinukuha ang iyong kapayapaan. Hindi ito tungkol sa muling karanasan ng isang nakakabaliw na pag-ibig at nawawala ang sarili sa proseso. Ito ay tungkol sa pagtatayo ng isang bagay na magpapalago sa iyo, na iginagalang kung sino ka na. At, kung hindi niya ito nauunawaan o tinatanggap, kung gayon ang pagpili ay dapat malinaw. Dapat mong piliin ang iyong sarili. Ngunit magiging mas direkta pa ako ngayon. Alam mo ba yung isang bagay na hindi pa niya sinasabi? Dahil, meron. Lagi. Isang bagay na hawak-hawak niya, isang bagay na maaaring lubos na magbago ng nararamdaman mo tungkol sa pagbabalik na ito. Maaaring isang detalye, isang kwentong hindi naikwento ng maayos, isang dahilan na hindi pa niya nagawang sabihin. At ito, kaibigan ko, ang pinakamahalaga sa puntong ito. Bago magdesisyon tungkol sa anumang bagay, kailangan mong malaman ang katotohanan. Lahat ito. Walang palo-paligid, walang paligoy-ligoy. Magtanong. Magpilit. Dahil hindi mo maaaring magtayo ng anumang matibay ng walang pundasyon ng katotohanan. Ano ang tunay na dahilan ng kanyang pagdating ngayon? Ano ang tunay niyang nararamdaman bukod sa pangungulila o pagsisisi? At ano ang inaasahan niya mula sa iyo? Kung wala ang mga sagot na ito, maglalakad ka ng bulag at, tapat na pagsasabi, nararapat kang higit pa kaysa doon. At, kung siya'y mag-atubili, umiwas, o hindi maging ganap na tapat, baka nariyan na ang sagot na kailangan mo. Dahil, kung may babalik sa iyong buhay, ngunit hindi nagdadala ng kaliwanagan, hindi nagdadala ng katotohanan, kung gayon, hindi siya nararapat magkaroon ng lugar sa iyong kasalukuyan. Napagdaanan mo na ito dati, alam mo kung paano ito sumasakit. At ang pag-ulit ng parehong pagkakamali ay hindi kahinaan, kundi kakulangan ng pag-aalaga sa sarili. Kailangan mong maging malinaw sa iyong sarili ngayon, ano ang nais mo para sa iyong buhay. At, higit pa doon, ano ang hindi mo na tinatanggap. Sapagkat tapos na ang nakaraan. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Papayagan mo bang magkaroon ang taong ito ng espasyo sa iyong buhay muli, kahit walang kasiguruhan? O poprotektahan mo ang iyong itinayo, ang iyong nakamit, at ang iyong naging ikaw?
Sa iyong mga kamay ang pagpili na ito. At kahit ano pa ang piliin mo, kailangan itong magaling mula sa tamang lugar, mula sa respeto na mayroon ka para sa iyong sarili. Kung pipiliing bigyan ng isa pang pagkakataon, gawin ito na may kamalayan na kailangang patunayan niya na karapat-dapat siyang maging kasama mo. At, kung magpasya kang ituloy ang buhay na walang siya, gawin ito na may katiyakan na nararapat ka sa isang hinaharap na hindi nagdadala ng mga anino ng isang hindi natapos na nakaraan. Nasa iyong mga kamay ang pagpapasya, at tanging ikaw lamang ang makapagpapasya kung ano ang pinakamabuti para sa iyong puso at kapayapaan. Maging matatag, maging tapat sa iyong sarili, at tandaan, nararapat ka sa isang pagmamahal na nagkukumpleto sa iyo, hindi iyong nag-iwan sa iyo sa pagdududa. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa iyong kalagayan? Magkomento sa ibaba, nais kong malaman ang iyong opinyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video, at ibahagi ito para makapaghatid pa kami ng mga mahahalagang pagninilay tulad nito. Hanggang sa muli!